naman. ikaw batang dito ka rin. Inalap ko yung Karamba Food Hub eh. Dito daw yun eh, parang bahay lang naman. Ano ba meron sa Karamba? Eh, lechon, oh. may mga mga ulam-ulam. Masarap siya eh. Saka yung Shanghai. Saka yung pansit, masarap. Ah, tapos ko nga lang oh. Ano oh. Ako okay. okay. yung laki ng tiyan mo. Siyempre. ate no na ayan guys dinan nyo naman guys oh lagayan pa lang maganda na Paano pa kaya ang loob nyo ngayon? Ayan. Ito po yung tinatawag na chili garlic sauce. Ayan. Murang-mura na. Masarap na. Lalo kang aanghang pa. Saan pa kayo? Arat na. Dito lang yan sa karamba-karamba. Karambola. Ayan. Yeah. God bless you always. Anak na nandito ka na naman. Pero so, bago yan pre, bago tayo mag-away na naman. Gusto kong ipatikim sa'yo to. Napakasarap oh. Chili garlic sauce. Homemade oh, yan. Sobrang sarap yan. Oh? Masarap oh, pa yan? ano? sa sili. Masili lang pala. Kala ko pala man sa tunapay. Ikaw, may ka ba? Tinapay? Yes. At kapanggit mo, ano, sa tinapay, pwede mong iprank yung mga galit sa'yo. O oh, parang pumukang pala man oh. Pero pag nilagay mo sa tinapay, ewan ko lang kung di mamaga ang buli. <laughs> Ayan eh, tikman na natin ang chili garlic sauce dito sa Pampanga. Gawa ng karapa, karapa, karapola! No, no! <laughs> Ayan, good afternoon guys. Ito po si Hiwaga. And uh, my name is Kriti. Okay. Sa so gusto pong mag-seller or mag-franchise sa sinasabing Carabao Food Hub, ito po ang tinatawag na chili garlic sauce. At talaga pag natikman mo talagang talagang magiinit ka at masasarapan ka. Tama sis? Tumpa! Kaya? At syempre, namin sa mga gusto mong franchise. Kontakin lang po ang Karaba Food Hub at syempre sa kanilang telepon number na 0946 173 8176 0946 173 8176 Oh, di ba? dahil nga si mismo si si Siwaga natikman namin itong chili garlic sauce at talagang eh. so, ano pang tingnan tayo? Arap na! Masasarapan ka! Come on! A few moments later Siwaga, ano yan? Matay laki-laki niyan! Wow, be you lucky! Oh. Hey. Bye. Oh. hindi ikaw. Hindi <laughs> ko oh, picture manahe, Picture. Ah, di naman yan. Oh, di ba? Yan yung na sandok. <laughs> sandok! Laki naman yan.